Nasanay na si Malena sa kanyang tungkulin kay Rashid. Mahigit isang buwan ng gano'n ang takbo ng kanilang relasyon. Nagsisilbi siya dito bilang taga-aliw, tagapagbigay ng kaligayahan sa oras ng kalungkutan nito. Pagkatapos nitong magpakasawa sa kanyang kandungan ay lilipat ito sa kwarto nito at pababayaan siyang matulog na nag-iisa at nangungulila. Kung minsan ay gusto na niya itong takasan, ngunit umaayaw na mapahiwalay dito ang kanyang puso at isipan. Hindi niya namalayan na minahal na pala niya ang dating amo at nangangarap siya na mamahalin din siya nito. Malena, ito ang pera. Bumili ka ng mga pangangailangan mo. Sabi nito sa kanya ng umagang iyon matapos nitong magtampisaw sa kaligayahan sa piling niya. Nagpanting ang kanyang tenga dahil lalong bumaba ang kanyang tingin sa kanyang sarili. Para siyang babaeng bayaran na matapos gamitin, ay bibigyan ng malaking halaga, kabayaran sa kanyang karangalan na dinungisan nito. Talagang napakababa ng pagkakakilala mo sa akin, Rashid. Inis na sagot niya dito. Bakit? Nagtatakang tanong nito. Babaeng bayaran pala ang tingin mo sa akin. Malena, hindi mo ako naiintindihan. Hindi kita binabayaran sa kaligayahang naidudulot mo sa akin. Gusto ko lang na mabigyan ka rin ng kahit na konting konsiderasyon. Paliwanag nito sa kanya. Hindi ko kailangan ng pera mo. Matigas na tanggi niya dito. Alam kong marami kang mga personal na gamit na dapat bilhin. Iiwan ko na lang ito dito para kung magbago ang isip mo, ay magpasama ka kahit kay Aling Saling sa pagsa-shopping. Anito bago ipinatong sa kanyang tokador ang iniaabot kanina. Umalis na rin agad ito para pumasok sa trabaho nito. Nanatili siyang walang kibo at nag-iisip. Hindi niya matiyak kung ano ang gusto niyang gawin sa buhay niya. Nararamdaman niyang lumalalim ang pagmamahal niya dito. Ngunit natatakot siya dahil alam niyang walang katugon ang kanyang nararamdamang pag-ibig dito. Paano kung magsawa na ito sa kanya? Paano kung makakita ito ng ibang babaeng mamahalin? Ano na ang kanyang magiging silbi sa buhay nito? Paano na siya kapag nangyari ang kinatatakutan niyang iyon? Sa music room pala nagpunta si Rashid. Magulo din ang kanyang isipan. Naninibago siya sa kanyang nararamdaman para kay Malena. Unti-unting nahuhulog ang kanyang damdamin dito. Hindi lang niya maamin, pero palagi siyang nananabik sa alindog nito. Kung maaari nga lang sana ay magsama sila sa iisang silid dahil nais niya itong mayakap sa buong magdamag. Iyon ang tunay na dahilan kung bakit hindi siya pumayag na umalis ito sa kanilang mansyon. Ayaw niyang mawala ito sa kanyang paningin. Naduwag lang siyang aminin dito ang tunay niyang nararamdaman. Kaya gagawin niya ang lahat para manatili ito sa kanyang piling, sukdulang gamitin pa niya ang pananakot dito. May gumugulo ba sa isipan mo? Tanong ng kanyang lola Miriam na hindi niya namalayang nakapasok na pala sa silid na iyon. Wala ho, Lola. Pagkakaila niya. Tungkol ba kay Malena ang iniisip mo? Hindi ho. Bakit ko naman iisipin ang babaeng iyon? Iho, ako nga ay huwag mo nang paglakuan. Nakikita ko sa mga kilos mo na may pagtingin ka sa kanya. Hindi mo lang siguro maamin ng tahasan dahil nahihiya ka. Pangulit pa nito sa kanya habang inaalalayan nitong maupo sa sopa. Lola, nagkakamali kayo ng akala. Anak lang ang habol ko sa kanya, giit niya. Ikaw ang bahala kung ayaw mong aminin sa akin ang katotohanan dahil wala naman ho talaga akong aaminin.
Samantala, nasa mga kamay na ni Nico ang diary ni Henry. Kasalukuyan siyang nakasakay sa isang air-conditioned bus patungong Maynila. Habang naglalakbay siya ay sinimulan niyang basahin ang nasabing diary. Marami na siyang natuklasang lihim tungkol sa ina niyang si Sally. Halos nangangalahati na siya. Nang makarating sa terminal sa Maynila ang bus na sinasakyan niya, isinilid niya ang diary sa backpack niya at pagkatapos ay sinakbit ang bag sa balikat. Nagtungo siya sa parking lot ng bus terminal kung saan nakapark ang kotse niya. Binubuksan niya ang pinto ng sasakyan ng buhat sa likuran niya ay may isang teenager na lalaki ang humablot sa backpack niya iyon. Bagamat nabigla ay hindi nasiraan ng loob si Nico. Hinabol niya ang snatcher pero hindi na niya naabutan. Nanlulumo siyang nagbalik sa kotse. Matagal siyang nagpaikot-ikot sa lugar na iyon. Nagbabaka sakaling makita niya ng agaw ng backpack. Ngunit nabigo lamang siya. Minabuti niyang magtungo sa kulungan para sabihin sa ina niya ang nangyari sa diary. Alam mo, Nico, masyado kang estupido. Galit na sabi ni Sally dito. Hindi ko kagustuhan ang nangyari. Ginawa ko ang lahat ng aking makakaya para mapunta sa atin ang diary na yun. Pasinghal na sabi niya sa ina. Hawak mo na ang diary. Hinayaan mo pang mawala sa kamay mo. Hindi ka ba kagaguhan ang tawag doon? Dagdag pang pang-insulto nito sa kanya. Pwede ba, Mama? Tigilan ninyo ang katatalak. Papuntahin mo rito ang ating mga bagong abogado. Gusto ko silang makausap. Utos nito sa kanya. Sa bigat ng kasong ipinataw sa inyo, malabo na kayong makalabas dito. Marahil ang Diyos na nga ang may kagustuhan nito para matigil ng inyong kasamaan. Anak lang kita, Nico. Hindi ka magiging tao kundi dahil sa akin, kaya sundin mo ang iniuutos ko sa iyo. Bubulong-bulong na umalis siya sa harapan ng ina, pero hindi siya nangako na susundin ang lahat ng mga iniuutos nito. Ayaw niya lang niyang humaba pang usapan dahil alam niya hindi naman patatalo ang ina niya kung katwiran nila ang pag-uusapan. Sanay ito na ang lahat ng mga gustuhan ay nakukuha, kaya tumanda ito ng walang nalalaman tungkol sa salitang pagmamahal. Mabuti na lang at sa ama siya nagmana, kahit na papano ay may kabutihan pang nalalabi sa puso niya. Naisip niyang pabayaan na lang ang ina na mahatulan si Sally dahil nalalaman niya na talagang maraming pagkakasalang nagawa nito sa pamilya ng tiyuhin. Hindi na lang siya sisipot sa lugar na yun para hindi na siya maobligang tulungan ng ina at kapatid. Ang mga oras na mga iyon ay may mahalagang taong kausap si Paolo na nakatutulong sa kanilang mag-ina. Sir Paolo, ako na lang ho ang natitirang matapat sa mga tauhan ninyo at may magandang balita ho ako. Wika nito. Siguraduhin mong magandang balita ang dala mo ngayon, Willie, dahil desperado na talaga akong makalabas dito. Makakalabas kayo dito. May kakilala ang girlfriend kong mataas na opisyal dito. Pero mangyayari lang yun sa tamang halaga, sir. Nakangising sabi ni Willie. Sabihin mo kung magkano at babayaran kita. 2 milyong piso ang hinihingi ng opisyal na sinasabi ko sa inyo. Okay, Cole. Paano naman ang gagawin niya para mailabas kami dito ng aking mama? Ang tanong ay paano niyo maibibigay ang halagang iyon sa kanya? Sa oras na makalabas kami dito, ay ibibigay ko agad ang perang hinihingi niyang kapalit ng paglaya namin dito. Hawak ko ang ATM card ko at anumang oras na gustuhin maglabas ng pera ay magagawa ko.
Good, makinig kayong mabuti sa akin. Bukas ng gabi ay magkakaroon rin ng riot. At sasamantalahin natin ang gulong iyon. Ilalabas kayo ng mga pulis at palalabasin lang napatay kayong mag-ina sa riot na yun. Presto, wala na kayong iintindihin kundi ang magtago. Walang dapat makaalam ng plano natin ito dahil baka mabulilyaso pa ang inyong paglabas. Anito. Matapos planuhin mabuti ang kanilang gagawin ay umalis na rin agad si Willie. Si Sally naman ang kailangan nitong makausap para malaman nito ang gagawin kinabukasan ng gabi. Pumutok na lang ang balita na nagkaroon ng malaking riot sa loob ng kulungan kinapipitan ng mag-inang Sally at Paulo. At sangayon sa balita ay napatay ang mga ito sa gulong nangyari. Nagsisisi naman si Nico dahil sa ginawa nitong pambabaliwala sa ina at kapatid. Nagpamisa si Miriam patungkol sa katahimikan ng kaluluwa ng hipag at pamangking si Paulo. Ipinababahala nito sa Diyos ang lahat ng mga kasalanang nagawa nito sa kanilang pamilya. Nang matapos ang misa ay nagkaroon sila ng kaunting salo-salo. Dumating ang ilan sa mga anak nito at apo. Siguro naman ay matatahimik na ang ating pamilya. Ani Patrick sa ina habang sabay-sabay silang kumakain. Duda pa rin ako sa kamatayan ni Tita Sally at Paulo. Wika naman ni Shirley. Bakit naman ate? Tanong ni Cynthia. Dahil hindi nakita ang kanilang mga bangkay. Maniniwala lang ako kapag nakita na ng dalawang mata ko na nasa loob sila ng kanilang mga kabaong. Sagot nito. Habang abala ang lahat sa pag-uusap ng tungkol kina Sally at Paulo, ay lihim naman nagpapakiramdaman sina Rashid at Malena nang biglang mabaling sa kanila ang usapan ng mga ito. Rashid, wala ka bang balak na pakasalan itong si Malena? Prangkang tanong ng kanyang ina. Bakit niyo naman naitanong ang tungkol dyan? Pinagpapawisang tanong din niya sa ina. Tahimik lang na nakikinig si Malena sa kanyang isasagot. Hindi na ito umaasa dahil alam naman nito kung saan nakalugar ang buhay niya. Dahil sinabi sa akin ng lola ang inyong sitwasyon ngayon. Di alam na rin ninyo kung bakit at hindi na ninyo dapat itanong ang bagay na yan dahil alam na ninyo ang aking kasagutan. Rashid iho, alam mo ba ang ginagawa mo? Hindi nakatiis na tanong ng kanyang ama. Papa, alam naman ninyo kung gaano kahalaga sa akin si Junie. At alam rin ninyo na labis akong nangungulila sa aking anak. Kaya si Malena ang pinarurusahan mo, ganun ba? Excuse me ho, maiwan ko na muna kayo. Paalam ni Malena sa lahat bago nagmamadaling umalis. Umiiyak itong nagtungo sa silid ng alaga at doon ito ibinuhos ang bigat na nararamdaman nito. Nasasaktan ito sa mga katagang naririnig buhat sa kanyang bibig. Alam nito na hindi niya madiretsa ang sagot sa kanyang mga magulang, kaya ipinasya nitong umalis para makapag-usap sila ng maayos. Nawala na ng ganang kumain ang lahat kaya minabuti ng mga ito na sa salas na lang ipagpatuloy ang pag-uusap ng tungkol sa kanilang dalawa ni Malena. Rashid, tigilan mo na ang mga kahibangan mong yan, anang kanyang ama. Papa, hindi ho kahibangan ang ginagawa ko. Gusto ko lang magkaroon ng kapalit ang anak ko. Kapag nangyari yun ay malaya na si Malena. Maaari na siyang umalis at hindi ko na siya pipigilan pa. Paliwanag niya ito. Sa akala mo ba ay ganun lang kadali ang lahat? Anak din niya ang batang sinasabi mo magiging kapalit ni Johnny at hindi ganun kadali para sa isang ina ang iwan ng kanyang anak. Kagaya rin siya ni Divine. Iho, hindi lahat ng mga babae kagaya ni Divine, ani Miriam.
Magpapahinga na muna kami at maiwan na namin kayo. Nakakahiya naman kung makikialam pa kami sa usapang iyan. Si Shirley ang nagsalita para sa kanilang apat. Sige, sagot ng kanyang Lola Miriam. Naiiling na nagtungo sa kanilang mga ginagamit na silid sina Shirley, Jeric, Patrick at Elisa. Ayaw ng mga ito na makialam sa kanila dahil alam ng mga ito na usaping pampamilya iyon. Pag-isipan mo mabuti ang lahat, Rashid. Alam mo nang hintayin na pareho pa kayong masaktan. Muling sabi ng kanyang ina. Lalaki din ako, anak, at nararamdaman ko rin ang kagaya ng nararamdaman mo yan. Sabihin mo na sa kanya ang lahat para lumigaya na kayong dalawa. Payo nito.